Hello, hello guys. Good evening. Ito nga, kakatapos ko lang magtrabaho. Tapos naisipan ko pala wala akong bigas at saka wala akong mantika. So dadaan muna ako sa Almera para magbili ng mantika at bigas at may isda na rin. So yun nga guys, may konti tayong pera dito at bibili tayo ng ating makakain. Yan lang yung buhay ko dito guys kapag ano, kapag may trabaho na is ako na lang mag-isa. Pag weekend lang ako kasama yung mga pinsan ko, yung sila Bong, ganyan. So, yun nga ngayon is mag-isa na lang ako uwi sa aking ano, sa aking room. So, yun nga guys, no, tingnan nyo naman yung mga tao nagsisiuwi, galing din sa trabaho yan. Tingnan nyo, ang dami-dami nila. Kababayan, lahat ng mga tao dyan dito sa Mansoura, oh, di ba? Ang ganda ng view ng Mansoura, pero traffic, sana all. So, ito nga guys, pauwi na ako. Kakatapos ko lang, hindi na ako naka-video sa ano, Almera guys, kasi ay nako, nagmamadali talaga ako. Kakauwi ko lang. O yan. Tapos na ako, nag-ano lang, fast forward na lang tayo guys. So, magluluto pa ako mamaya. Kaso, naisipan ko is hindi na lang ako kakain. So, nagmamadali talaga ako dito sa daan na to. Naiinis talaga ako dahil wala kaming elevator. Naku, nakakainis. So, yan. Bumili pala ako ng mga chocolate. Bumili ako ng bigas. May rice ako at saka oil, mantika, at saka bumili ako ng aking isda, chicken, manok, ganyan. So, atay, ganyan. Alam nyo na, yan ang kinakain natin. So, bumili din ako ng Fairy para sa ating ano, mga plato at saka sabon. Kasi need ko talaga yan. Everyday talaga ako nag-wash ng aking clothes. Char, everyday. Every 2 days pala. So, yan. Yan ang binili ko. Tapos, alam nyo guys, no, hindi nyo mararamdaman talaga dito yung gasto nyo. Kasi parang feel nyo is konti lang. Kasi, di ba, ganyan na oil dito is 12 riyal lang. Pero sa Pilipinas, yun sa change niya is nasa 100 plus na. Pero dito hindi nyo feel kasi nga nandito kayo sa Middle East at saka parang feeling nyo is mababa yung ano, pera dito, pero malaki na yun para sa Pinas. So yan, nag-ayos na ako ng dinalabahan ko ng isang araw pa, tatlong araw na yan siguro yung mga damit ko na yan. Tapos ngayon pa yan matupi. Alam nyo ba guys, hindi ako nagtutupi ng damit. Hinahanger ko lang yan, ganyan. O, di ba? Tinatamad na ako guys, lalo na kung galing ka pa sa trabaho, tapos magtutupi ka pa, magluluto ka pa, ay lahat ginagawa ko dito, parang walang katapusang trabaho. So yan, inaayos. So, nagbili din ako ng ano, extension guys, kasi hindi talaga ako maka-charge guys. Nako, chinek ko pa yung aking floor mat kasi bakit nagbabakat yan. So yan nga guys, ang binili ko, dalawa lang saksakan niya kasi siyempre pang charge lang ng phone kasi baka sumabog yung isa na ano ko. Marami pa naman ako nakikita sa mga video na sumasabog yung electric nila. So yan, bumili ako ng mas okay-okay pa siya. So yan guys, chocolate natin. Yan, para yan sa mga alaga ko yung mga chocolate ko na yan. Nako, para hindi nila ako iniinis. Minsan kasi nakakainis sila eh. Tapos binibigyan ko ng chocolate, okay na, ganon. So yan nga guys, yan yung buhay-buhay dito. And thank you.